May mga bagay na hindi kayang ipakita ng kahit sino. Ngunit sa pagkakataong ito, may kakaiba. Nasa paraan ng pagtingin, sa mga salitang hindi naangkop, sa presensya na nanatili kahit na umalis na. Ang mga tawanan ay lumabas ng walang pagsisikap. Ang mga katiyakan ay nagsimulang mawasak. At ang dating tila nakatago ay bumukas. Hindi ito pinlano. Ni hindi hiniling. Ngunit nangyari. Mayroong tumama sa isang natutulog na punto at ginising ang lahat ng sabay-sabay. Mula noon, hindi natigil ang pag-isip. May isang pagkaabala na hindi maipaliwanag, isang pagnanasa na hindi mapigilan, isang katotohanan na hindi na maitatago. Masyado itong malakas para magkunwari. At masyado itong tahimik para tiisin. Kung mayroon mang pagkakataon na ito ay maging kapwa, na ipaalam ito. Kung wala, na tapusin ito ng malinaw. Ngunit ang manatili sa gitna ay siyang pinaka nakakasakit. Ang simula na walang nakapansin minsan, hindi mo napapansin ang eksaktong sandali kung kailan nagbabago ang lahat. Pagkatapos lamang, matagal na pagkatapos, maintindihan na may isang bagay na nakatakas sa kontrol. Isang tahimik na koneksyon. Hindi binanggit, hindi tinawag. Ngunit buhay. Nasa paraan ng pagkakaroon kahit nawala. Nasa paraan kung paano ang presensya ng isang tao ay makapagbigay ng kapayapaan, at sa parehong oras, magdulot ng gulo sa loob. Bakit ito umabot ng ganito kalalim? Bakit ang dating isang palitan lamang ay naging patuloy na alaala? Bakit, sa napakaraming tao, siya ito? Walang lohikal na paliwanag. At ang pagtatangkang unawain ito marahil ay isang pagkakamali. Ang mahalaga ay ito ay naramdaman. Nang totoo. Tumanggi ang isip, ngunit alam ng katawan ang pagtanggi ang unang reaksyon. Parang ang pag-iwas sa damdamin ay sapat na upang mawala ito. Parang maaari kang magtago mula sa isang bagay na nasa loob na. Sinubukan ang dahilan na patahimikin. Ngunit ang katawan ay nagniningning. Kilalang kilala ng balat. Umiinit ang puso kahit na nagkukunwari ang mga mata na walang pakialam. At sa likod ng bawat malamig na salita, naroon ang takot. Takot sa kung ano ang dala nito. Takot na muling magpabaya. Takot na ito ay isang pagkakamali lamang. O mas masahol pa, na ito ay tunay. Ang bigat ng hindi nasabi mayroong tahimik na sakit sa mga bagay na hindi kailanman nasasabi. Sa mga nararamdaman at itinatago. Sa mga lumalago kahit sa katahimikan. Mga salitang nalunok. Mga mensaheng hindi na ipadala. Mga haplos na iniiwasan. Lahat ng ito ay may bigat. At ang bigat na ito, balang araw, ay sumasabog. Dahil sa tuwing sinusubukan mong pigilin ang isang tunay na damdamin, mas lalo itong sumisigaw sa loob. Mas marami itong kinakain na espasyo. Mas marami itong namamayani sa lahat. Dumarating ang isang punto kung saan ang katahimikan ay nagiging di matolera.
Hindi dahil sa kakulangan ng tapang, kundi sa labis na katotohanan. Kapag ang presensya ay naging kawalan at saka dumarating ang kawalan. Dahil kung masyado kang nakaramdam at hindi mo nasabi, ang presensya ay nagiging kawalan na may mas matinding lakas kaysa sa kahit anong pamamaalam. Ang kawalan na nananatili kahit na ang tao ay malapit pa rin. Dahil hindi ito tungkol sa pisikal na distansya, ito ay tungkol sa kung ano ang hindi na naibahagi. Ito ay tungkol sa kung ano ang maaring nangyari, ngunit hindi nangyari. Mahirap tanggapin na ang isang bagay na kasing lakas ay maaaring ituring na ganito kaabalang. O sa ganitong pag-aalinlangan. Ngunit mahirap ding maningil sa mga bagay na kailanman ay hindi ipinangako. Ito ang kontradiksyon na bumabasag, maramdaman ang lahat, at walang karapatan sa kahit ano. Ang mga hindi nakikitang marka, kahit walang haplos, may mga marka. Kahit walang mga deklarasyon, nagkaroon ng ibinigay. Kahit walang mga plano, mayroong nabuo na espasyo kung saan ang koneksyong iyon ay umiral at umairal pa rin. At hindi ito madaling mawala. Parang isang awitin na biglang bumabalik mula sa wala. Isang amoy na nagpapaalala ng isang tiyak na sandali. Isang pangungusap na umuukit sa gitna ng araw nang walang abiso. Mga hindi nakikitang marka. Ngunit totoo. Mga markang hindi nagtanong ng pahintulot upang manatili. At ang katotohanan ay, hindi malilimutan ang mga bagay na tumama sa kaluluwa. Hindi alintana kung gaano mo subukang kalimutan. Ang pagnanais na hindi kailanman pinayagan nananatili ang pagnanasa. Nakatago sa pagitan ng kung ano ang nais at kung ano ang pinahihintulutan. Nakatigil sa pagitan ng pagnanais na makapunta hanggang sa dulo at takot na maligaw sa daan. At ang pinakamasamang uri ng pagnanasa ay yaong hindi kailanman na ipaparanas. Dahil hindi ito namamatay, nagiging patuloy na kawalan. Isang sulyap. Isang nahadlang na haplos. Isang halos halik na hindi kailanman nangyari. Ang mga halos na ito ang higit na masakit kaysa sa anumang wakas. Dahil kapag may nagtatapos, mayroong pagsasara. Ngunit kapag hindi kailanman nagsimula, umiiral lamang ang kawalan ng kung ano ang maaaring nangyari. Ang pagmamataas na sumisira madalas, malinaw ang pakiramdam. Ngunit ang pagmamataas ay hindi nagpapahintulot na masabi. Hindi nagpapahintulot na maipakita. At ang pagmamataas ay bihasa sa pagpapanggap na walang importansya. Ngunit sa kalooban, lahat ay nag-aapoy. May mga pangungusap na nalunok ng pagmamataas. Mga mensahe na hindi kailanman naipadala. Mga nais na itinangi upang mapanatili ang anyo ng kontrol. Ngunit ang kontrol ay hindi kailanman umiiral. Ang makaramdam ay isang pagkawala ng kontrol. At ang katotohanan ay ang pagmamataas ay hindi nagpoprotekta, ito ay nagpapalayo. Nagpapalayo sa kung ano ang maaaring naging totoo. Nagpapalayo sa kung ano ang maaaring nakapagbago sa lahat. Ang katotohanan na lumalaki sa tahimik habang lahat ng ito ay nagaganap sa loob, ang katotohanan ay lumalaki. Ito ay hindi humihiyaw.
Ito ay hindi pinipilit. Ito ay lumalaki lamang. At darating ang isang sandali na wala ng lugar para itago. Ang katotohanan ay nangangailangan na masabi. Nangangailangan na harapin ng tuwid. Kahit pa masakit. Kahit na ang isa ay hindi nararamdaman ng pareho. Kahit na ang sagot ay hindi ang inaasahan. Dahil mas masakit kaysa marinig ang ihindi ay ang mabuhay sa paano kung. Ang hiling na hindi nagawa sa ilang punto ng kwento, isang hiling ang muntik nang mangyari. Manatili ka. Makinig ka sa akin. Sabihin mong nararamdaman mo rin. Ngunit hindi ito nasabi. Nakatagilid. Nakatigil. At ang hiling na hindi nasabi ay naging isang bangin. Dahil ang nananahimik ay nagbibigay daan para ang isa ay umalis na iniisip na walang kahulugan. Ngunit may kahulugan. Kahalagahan nito. May halaga pa rin hanggang ngayon. Ngunit sa kawalan ng mga salita, walang makakahula. At ang mga damdaming hindi nasasabi ay makakalimutan habang lumilipas ang panahon. Kung mayroon pang anuman, kung mayroong anuman, gaano man kaliit, na patuloy na umuusok. Ngayon na. Hindi bukas. Hindi mamaya. Ang oras ay hindi naghihintay para sa mga katiyakan. At ang buhay ay hindi humihinto upang ang isa ay magkaintindihan ng nag-iisa. Kung may pagdududa, itanong. Kung may pagnanais, sabihin. Kung may damdamin, damhin nang hindi itinatago. Dahil minsan, ang isang kilos ay maaaring magbago ng lahat. At minsan, ang kawalan nito ay maaari ring. At kung wala ng anuman. At kung wala ng anuman. Kung lahat ng ito ay naging isang pagkakamaling interpretasyon, isang idealisasyon, isang damdaming unilateral. Gayunpaman, kailangan pa ring sabihin. Dahil mahirap ang magdala ng damdamin na nag-iisa. At hindi dapat isinasagawa ang nararamdaman na para bang ito ay isang pagkakasala. Ang makaramdam ay makatawid ng tao. At ang katotohanan ay hindi dapat ikahiya. Kahit na masakit. Kahit na hindi ito bumalik. Sa wakas, magkakaroon ng kapayapaan dahil ito ay nasabi. Sa wakas, hindi na mabibigo sa kapagkat ng katahimikan. Dahil ang isang oras ay nakakapagod nakakapagod na ipagkunwari na hindi nararamdaman. Nakakapagod na ngumiti sa labas at masaktan sa loob. Nakakapagod na maghintay ng mga palatandaan na hindi dumarating. Nakakapagod na maging malakas araw-araw para lamang hindi ipakita ang kahinaan. At kapag napagod, may kailangan ng magbago. O magpatuloy hanggang dulo at maranasan ang nararamdaman. O talagang tapusin ito. Walang gitnang daan. Walang maaaring mangyari. Walang mga hula. Tanging ang katotohanan. Kahit na masakit. Dahil ang magpanggap ay mas masakit pa. Ang katahimikan ay hindi magpoprotekta magpakailanman sa isang punto, ang katahimikan ay nababasag.
O sumasabog sa sakit. O nagiging kumpisalan. Ngunit hindi ito walang hanggan. At palaging nakakahanap ng paraan ang katotohanan. Maaaring sa isang sulyap, sa isang kilos, sa isang tekstong katulad nito. Ngunit ito ay lumalabas. Dahil kapag ang kaluluwa ay nakakaramdam, ang katawan ay nagsasalita. Kapag ang puso ay sumisibat, ang mga mata ay nagsasabi. Kapag ang katotohanan ay nananatili, walang maskara ang makakapigil sa mahabang panahon. At kung mayroong anumang bagay na patuloy na pulso, dapat itong sabihin. Kung wala ng iba, dapat itong pakawalan. Ngunit huwag nang ipagpatuloy ang pagpapanggap. Ang buhay ay masyadong tumatagal na. Hindi dapat sayangin ang isang segundo pa sa mga bagay na hindi naranasan dahil sa takot. Kung nakarating ka na dito, alam mo na, ito ay hindi lamang isa pang damdamin. Ito ay isang bagay na sinubukan sanang patahimikin at hindi nagtagumpay. Kung nararamdaman mo, sabihin mo. Kung hindi mo nararamdaman, igalang ang sinumang nagkaroon ng lakas ng loob na magbukas. Ngunit huwag kailanman tratuhin na parang wala ang lahat para sa isang tao. Kapag ang routine ay nagpapatuloy, ngunit walang nasa lugar sa labas, tila lahat ay pareho. Patuloy ang oras. Naghihintay ang trabaho. Humihingi ang buhay. Ngunit sa loob, mayroong hindi nakaayos. Parang may piraso na inalis mula sa lugar at wala ng bagay na umaangkop. Posibleng ngumiti sa iba. Posible na makiisa sa mga obligasyon, tuparin ang mga gawain, at panatilihin ang katawan na gumagalaw. Ngunit ang kawalan ay naroon sa mga detalye. Nasa pagnanais na kunin ang cellphone at walang maipadama. Nasa awit na nagsisimulang umuusbong at pumapasok sa puso. Nasa paraan kung paano nawawala ng liwanag ang ilang mga sandali dahil mas magiging maganda sana kung ito'y naibahagi. Hindi ito pananabik sa mga nangyari, ito ay pananabik sa kung ano ang maaari sanang mangyari. At ito ang pinakamakahulugan sa lahat. Kapag ang iba ay nagtutuloy at ikaw ay naghihintay ang makita ang ibang tao na sumusulong ay maaaring maging isang nakatagong paghihirap. Lalo na kapag wala kang pagkakataong ipakita ang lahat ng nararamdaman. Ang isipan ay nagsisimulang magbuo ng mga alternatibong bersyon ng realidad, marahil hindi ito kailanman naging anuman. Marahil hindi kailanman naramdaman ng iba ang kapareho. Marahil ang lahat ng ito ay isang labis na pagkabahala lamang. Ngunit ang katawan ay hindi nagsisinungaling. At ang puso ay hindi rin. Ang sakit na patuloy na naroon ay patunay na mayroong tunay, kahit na hindi ito kailanman nailahad, ni naranasan ng buo. Ang magpatuloy sa mga ganitong sitwasyon ay hindi isang kilos ng kalooban. Ito ay isang proseso. At minsan, ang prosesong ito ay nangangailangan munang tanggapin na walang sagot na darating. Ang paghahanap ng isang wakas na hindi dumating, hindi lahat ng damdamin ay nagtatapos sa isang tuldok. Ang ilan ay nagtatapos sa mga ellipsis. Sa isang imarahil, sa isang i at kung.
At ang mabuhay kasama nito ay nangangailangan ng lakas na walang nagtuturo. Dahil hindi lamang ito tungkol sa pagtagumpay sa iba. Tungkol ito sa pagpapatawad sa sarili, sa pagkakaroon ng labis na damdamin at sa pag-asa ng kapalit. Ang puso, kapag hindi naririnig, ay bumubuo ng mga labirinto. Muling binubuhay ang mga eksena. Binabago ang mga dialogo. Nagsasaayos ng muling pagkikita. Ngunit ang realidad ay iba. At gaano man na ang isipan ay nagtutangkang makahanap ng lohikal na paliwanag, ang katapusan ay hindi laging dumarating na may mga dahilan. Minsan, ang tanging daan ay buuin ang sariling wakas. Kahit na hindi kailanman nakilahok ang iba dito. Ang katawan ay nakadarama, kahit walang pahintulot may mga araw na ang dibdib ay kumikirot ng walang dahilan. Mga sandaling ang lahat ay tila mas kulay abo. Mga pagkakataong ang puso ay tumitibok dahil sa isang notification at sa kalaunan ay nahuhugot muli. Ang katawan ay may alam. Alam nito na may isang bagay na hindi pa nasusolusyonan. Alam nito na may isang kawalan na hindi kailanman napuno. Alam nito na kahit anong pagsisikap na ikubli, ang taong iyon ay naroon pa rin. Hindi tulad ng isang magandang alaala, kundi parang isang sugat na hindi pa magaling. At hindi ito tungkol sa drama. Ito ay tungkol sa katotohanan. Sa tunay na emosyon. Sa isang bagay na hinangad na mangyari, ngunit nahadlangan ng takot o ng kakulangan sa pagkakasabay. Kapag wala ng mukhang sapat, darating ang iba pang mga pagkikita. Lilitaw ang mga bagong tao. Ang oras, sa kanyang malamig na bisa, ay magbubura sa mga pinakakitang bakas. Ngunit may mga koneksyon na nag-iwan ng pangmatagalang lasa. At sa kabila ng mga pagsisikap na mamuhay ng ibang kwento, laging may isang bahagi na ikinumpara. Na hinahanap ang parehong kilig. Ang parehong palitan ng mga titig. Ang parehong pakiramdam ng nandoon sa tamang lugar. Ngunit ang pakiramdam na ito ay hindi basta-basta nagagawa. Ito ay nangyayari. At kapag tunay itong nangyari, imposibleng kalimutan. Kaya lahat ng susunod na dumarating ay may dalang bigat ng mga hindi naranasan. Hindi ito kasalanan ng iba. Kundi dahil ang hindi naranasan ay lumikha ng isang tiyak na kawalan at napakahirap punan. Ang realidad na walang sino mang nagsasabi, walang nagsasabi kung ano ang nangyari pagkatapos. Pagkatapos ng mensaheng hindi naipadala. Pagkatapos ng pagkakataong hindi pinansin. Pagkatapos ng taong naghintay at sumuko. Ang buhay ay nagpapatuloy. Ngunit may mga butas. Mga butas na gawa ng mga salitang hindi nasabi, ng mga haplos na hindi nangyari, ng mga damdaming hindi kailanman kinilala. At sa kaibuturan, alam ng lahat, may mga bagay na isang beses lang nangyayari. May mga pagkikita na hindi na mauulit. May mga taong hindi na babalik. Ang mga nawawala, alam. Alam nila, masyadong huli na. Kung mayroong huling gesto. May oras pa ba?
Kung ang katahimikan ay umaalingawngaw sa magkabilang panig. Kung ang kawalan ay mabigat pa rin sa dalawang katawan. Kung ang alaala ay nag-aapoy at naguguluhan. Marahil may natitira pang bagay. At kung mayroon, hindi pa huli. Ngunit kailangan ng tapang. Hindi tapang para maghayag sa malaking pahayag, kundi para gumawa ng taos-pusong kilos. Tapang para tumingin sa mata at sabihin, hindi pa natapos. Nandito pa rin. Kung walang sagot, naway magkaroon ng katotohanan. Sapagkat ang mamuhay ng isang buong buhay na may nabilawang damdamin ay isang torturang hindi nararapat sa sinuman. At kung walang mangyari, naway manatili ang aral. Naway manatili ang marka. Naway manatili ang tala na, sa ilang sandali, isang tunay na damdamin ang umiiral. At kahit hindi ito nasuklian, nagkakahalaga pa ring maramdaman ito. Sapagkat ang kaluluwa, kapag may nararamdamang wagas, ay lumalago. Kahit na nakasasakit. Ang sakit ay nagpapadalisay. At sa tamang panahon, nagpapalaya. Hindi ngayon. Hindi bukas. Ngunit sa isang punto sa pagitan ng paghihiwalay at pagtanggap darating ang kapayapaan. At sa wakas, hindi lahat ng katahimikan ay kailangang magtagal magpakailanman. Hindi lahat ng kawalan ay kailangang maging pinal. Hindi lahat ng damdamin ay kailangang manahimik. May mga pagkakataong hinihiling ng buhay ang isang hakbang. Hindi dahil sa kawalang pag-asa, kundi dahil sa integridad ng nararamdaman. Kung mayroong mga bagay na dapat pang sabihin, ngayon na yon. Kung mayroong tao na dapat tingnan, harapin yon. Kung mayroong katotohanan, huwag nang itago pa. Sapagkat kapag ang kaluluwa ay nagsasalita, walang daan pabalik. Hindi lahat ng damdamin ay kailangang maunawaan. Ngunit ang bawat tunay na damdamin ay karapat-dapat makilala. May mga bagay na hindi maipaliwanag. Sadyang nararamdaman lang. At kapag sumasalpok, nananatili. Nagmamarkando. Binabago ang lahat, kahit ang mga bagay na tila matibay sa loob. Marahil ito ay nagbaligtad ng isang bagay na tahimik. Marahil nag-alab ito ng isang alaala na matagal nang pinipigilang lumabas, araw-araw. O marahil ito ay isang kumpirmasyon lamang ng isang katotohanan na walang ibang nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin. Ngunit kung sa ilang sandali may kabuluhan ito, huwag itong baliwalain. Kung may bahagi dito na umuukit sa loob, ito ay dahil may buhay pang natitira. Isang bagay na nararapat tingnan ng mas mahinahon. Mas may tapang. Mas may katotohanan. Dahil ang pagtatago sa kung ano ang pumipintig ay hindi nangangahulugang mawawala ito. Pinahahaba lamang nito ang sakit ng pagtahimik kapag nais sanang magsalita. At walang sinuman ang nararapat na dalhin ito mag-isa. Kaya, kung ito ay tunay na humaplos, ibahagi. Hindi para sa pagkalat ng magaganda at mga salitang nakakapagpahayag, kundi para bigyang daan ang ibang tao na makilala ang kanilang sarili, payagan ang kanilang sarili, at gumaling.
Dahil, sa ilang pagkakataon, ang isang tekstong tulad nito ay dumadating sa tamang panahon kapag ang isang tao ay nangangailangan. At nagbabago ito ng takbo ng lahat. Iwanan ang iyong komento dito. Pag-usapan ang nararamdaman mo o ang mga hindi mo pa natutunan na maramdaman. Ang espasyong ito ay para din sa iyo. At mahalaga ang iyong katotohanan. Kung nais mo pang makatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-sign up ka. Walang bagay na sinasabi dito na walang dahilan. At lahat ng darating ay magiging paraan upang makaramdam ng bagay na kaunti lamang ang may lakas ng loob na gawin. At kung ito ay nakaapekto sa iyo, magbigay ng like. Hindi bilang obligasyon, kundi parang sinasabing sa katahimikan, naramdaman ko rin.